Maayong hapon mga kaagri. Nanasab ta diri karon mga kaagri, kauban nato itong mga higala nga technician.
Ay, ay.
Yan mga kaagri. Technician sa Sir, pangutanon ta ka sir.
Tercerora.
Unsa may maayo or lami nga posisyon nga imong ganahan?
Ah, technician na sir, position lami ra kayo ng position technician na Ah,
Nara, nara sa imong tubag sir, unsay kuan basta unsa kung na unsa na nasa imong nahuna, mangutana lang ko unsay lami nga posisyon nga imong gusto.
twenty-two.
Ha?
twenty-two.
Wow, wow, wow. Nami na eh. Ngango. Unsa man unsa man na ba?
Numero na ako.
<laughs>
Delivered na yun, magkay pa na twenty-two. Mga sap, dapit ko na.
Ano, technician sab na siya sa C B Andro, mga kaagri, technician sa C B Andro, shout out. I-shout out mo mga kauban, Nyor. Uh, mangutana ko sa imo, Sir Bert.
Hi! Good afternoon.
Unsa ang lami nga posisyon nga imong ganahan?
Bisag unsa, basta kay makasulod lang.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Isa'y putol, limay gawas.
Sa trabaho ba? Sa trabaho. Lain magkakagunahon na. <laughs>
Taro nga pag
Gago!
pagsulti. Makaruha gud.
Kita kasi mga asawa ba? <laughs> Mga kaagri, ato kauban day, kauban na to, technician sab sa kini niyang Tagkim.
Ay, vlog vlog na mo na.
Ah, Bert, ah, Sir Dins, Sir Dins. Shout out po di mong kauban dito sa Butuan City, sir, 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 eh, shout out po niyong kauban dito.
Yes, I don't know if this is true or false because nang divorce, divorce din.
Divorce.
Yes, divorce.
<laughs> Divorce.
The truth will set be free. Will be yun na, lalabas ang katotohanan. <laughs>
Mangutana ko, Sir Dins ba? Asa ba? Mangutana sa ko, Dins. Unsa may lami nga posisyon imong ganahan, Sir Dins?
Mga tagaw man yung mga technician.
Mga tagaw man ni. Eh, shout out sa taga Tagkim. Tagaw magkamera ni mga tao dire sir. Oh. <laughs> Ah, mayong hapon mga kaagri, nasakpan po nato ning technician sa Leeds. Technician sa Leeds, sir. Mangutana ko, Sir Doy, kung unsay lami nga posisyon imong ganahan, Sir Doy.
Standing position.
Standing position gid ay. Sa trabaho ba? Sa trabaho.
Stop it.
Sa trabaho. Mga kaagri, mo ni in charge diri sa tindahan mga kaagri.
Balik si delivered ba?
Oh. Unang sa natos Kokoy pangutanon, Sir Kokoy. Karon sa imong trabaho, Sir Koy. Mayo na dili. <laughs>
Interview na si
Ma'am. Basta kay basta kay masulod daw.
Wala sir to
Bastos ni mata. Kailangan unsay ganahan imong posisyon sa trabaho, hoy. Iya kay basta kay masulod daw.
Mama, mag-ingon to.